Hey everyone, good morning! Welcome to my vlog! So for today's video guys, ikakain tayo ng black plum o kung tawagin sa atin ay duhat. So ano bang tawag nito sa iba't ibang bansa? So kayo na ang bahalang mag-comment dyan. So by the way, lalagyan natin siya ng asin para masarap siyang kainin kasi kung medyo maasim siya, di ba? Minsan kasi may matamis nito pero pagka ganito medyo may halong kaasiman pa to. So lalagyan natin siya ng asin at ating kakalug-kalugin lang. So, sige na, lalagyan na natin ng asin para pag kinain natin ay hindi siya medyo maasim. May asim na may halong alat, ang sarap nito. So kakalug-kalugin lang natin. Ang kalag, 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 kalugin mo na. Tat, tarat, tarat, tat, tat, tat. Talagang enjoy na enjoy si Inday. Oh, talaga naman parang nakawala siya sa ano eh. Oh. Hmm? Pasayaw-sayaw ka pang kasama dyan ha. Alam niyo ba, ang bata ako, paborito, paborito ko to. Kapag nababalitaan ko na meron punong aakyatin ng duhat, kasi bibihira ka lang makakita ng duhat sa panahon ng mga yun eh. Talagang bibihira lang din yung kumakain o mahilig sa duhat. So kapag ka nakakarinig ako na may duhat na aakyating puno, ay talaga namang nakaabang na ako nung ako'y bata pa lang. At ang pinakang gusto ko sa duhat is yung talagang hinog na hinog na siya, yung mala-violet na talaga siya. Yung talagang hinog na hinog na siya. Tapos pag kinalog mo siya sa asin ay talaga namang nagmamantsa-mantsa na yung kulay niya. Yun ang sarap na sarap talaga ako sa duhat. Kaya nung nakita ko tong duhat sa bahay namin na dala ng mama ko, ay talaga naman nagtabi na talaga ako ng duhat. Pero medyo hindi siya pinapansin sa amin ah.